Ang maikling palabas na makikita po natin ay ang isang pagsasanay sa kaligtasan sa pagkain kung paano natin maiwasan at alisin ang mga kagaw upang hindi tayo magkasakit.
Pagkauwi sa bahay ni Leni at ng kanyang anak na si Mika pagkatapos ng mahabang araw sa mall, nagpasya silang magmerienda. Ngunit bago ito, sinigurado nilang ang kanilang mga kamay ay malinis.
Ang paksa po natin dito ay maghugas ng maigi ng mga kamay bago kumain.
Napakaraming pwedeng pagkunan ng mga germs at bakterya sa ating paligid. Hindi tayo nakakasiguro sa mga bagay na ating nahahawakan dahil kahit ito ay mukhang
Tingnan niyo po ang kamay ni Nanay Leni. Marumi po dyan, Nanay Leni. Katulad ni Nanay Leni, marami po tayong ginagawa o hinahawakan na marumi at mayroong libong-libong kagaw. Kaya mag-ingat lang po tayo palagi.
malinis, maaring libo-libong germs ang makukuha natin dito. Kaya bago maghanda ng merienda si Mika, hinugasan niya ang kanyang kamay ng mabuti gamit ang sabon at tubig. Sinigurado niyang nasabunan niyang maigi ang kanyang palad, likod ng kamay at mga daliri sa loob ng at least 20 seconds. Ayon sa Department of Health, kinakailangang maghugas ng kamay upang maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo, lalo na kung maghahanda at kakain ng pagkain. Pagkatapos gumamit ng palikuran, kung hahawak sa ilong, sisinga o babahing, at kung hahawak ng ating mga alagang hayop.
20 segundo ang sinabi nila, subalit mayroon po akong ibabahagi sa inyo na mas mabuting gamitin para sa mga bata. Awiting panghugas sa kamay.
Maghugas ng kamay para mikrobyo'y mamatay. Basain lang ng tubig at kuskus-kuskusin. Sabunin ng maigi, anlawan pang maputi. Nang makaiwas sa sakit at masayang mamuhay.
Ang mga gulay at prutas ay kailangang hugasang mabuti bago ito hiwain, kainin o lutuin. Hindi ito kailangang gamitan ng kahit anumang sabon. Ilagay ito sa running water at hugasang maigi. Pwede rin gumamit ng vegetable brush.
Ang hindi po binanggit ng nag-uulat sa maikling palabas na pinanood po natin ay kailangan din nating linisin ang lababo at ang ating kusina para malinis ang paligid bago tayo magluluto at pagkatapos sa ating pagluluto.
Mali din ang kinaugalian nating mga Pinoy na hinuhugasan sa tubig ang mga hilaw na karne gaya ng manok, baboy o baka. Ang mga bakterya na kumakapit sa mga hilaw na karne ay hindi matatanggal ng simpleng paghugas lamang. Pwede pa ngang kumalat ang bakterya sa paligid ng kusina habang naghuhugas ng karne.
Kung hindi pa lulutuin ang inyong mga biniling karne, maaari itong ilagay sa freezer. Hindi tuluyang namamatay ang mga bakterya sa mga karne kung ito'y ilalagay sa freezer. Bagkus, pinapabagal lang nito ang pagdami ng bakterya dito. Kung ito naman ay iyong lulutuin agad, siguraduhin tama ang internal temperature nito upang mamatay ang mga bakterya sa inyong karne.
Ang hindi natin nakikita ay dapat lilinisan din niya ang lugar sa kusina kung saan niya inilagay ang karne kanina. At pagkatapos, huhugasan din ang mga kamay niya pagkatapos niya maghiwa ng karne upang magluluto.
Panatag ang kalooban ng mag-inang Leni at Mika habang kumakain dahil alam nilang malinis at maayos nilang inihanda ang kanilang pagkain at siniguradong malinis din ang kanilang mga kamay. Para sa mga karagdagang impormasyon tungkol dito,
At sa wakas, natapos na natin ang isang maikling palabas para sa pagsasanay sa kaligtasan natin sa pagkain. Bye-bye!